Guys, ayan guys, welcome back to my channel guys. Gala tayo ngayon guys. Ngayon ay October 31 guys. Ayun si Nanay Nay. Asa ka paingon Nay?
Hi, everybody.
Ang everybody, everywhere, every... And ang ating driver for today's video guys is ayan guys. Si Shaniknik. Tapos ayan yung kanyang ayan, si Cinderella nandyan. Cinderella! <laughs> Saan mo ni Cinderella nga di ba numutan?
Sila sa baga mo.
Ayan. Paingon tayo guys sa Tagaytay
Minor na, minor, minor.
Si Manong Oren.
guys. Ayan.
Oh.
Ano, Nay?
Sa papuntang Tagaytay.
Ano, Nay?
Ayan.
Birthday ni na, Nay?
Wala kasi ako sa front.
Nay!
Kaya ayan lang ang aking.
Nay! Birthday ni na?
Birthday ng Oren o si Marcy.
Ayan. So medyo madilim sa dako doon. Sa dako pa roon. Ayan guys.
Dako pa ko.
So update tayo.
Unya, ta, nasuko si Ann.
So nandito na tayo guys. Ayan. Dito na tayo sa Days Hotel.
Yung ano ha, yung lane mo, wag kang sumaid dito sa gilid.
Tapos si nanay, masyado siyang na-excite guys kasi makabalik na <laughs> naman daw sa Tagaytay, Nay. Nakabalik ka ng Tagaytay, Nay?
Nak, minor, minor, nak, minor, minor, nak.
Tagay, mata.
Tingnan mo yung gilid.
Binhod na ko. <laughs>
Kailang yan.
Pas ka.
<laughs>
Nagbuwang. <laughs> Woo! Amen.
Sky Ranch.
Huwag kang umista pag ganun, gumilid ka, bigyan mo siya ng space.
Ganon. Kasi ano,
Baka bigyan. Tapos gusto mo pang alas 5, tapos ganyan ang driving mo. Ano
yan, hindi pa pinapadaanan.
Ito yung tulay.
Oh, ayan yung tulay. Oh.
Nababa lang ako. Hindi pa naman nga binubuksan.
Sa baba. Wala pa.
O, minor, minor ka na, minor. Hindi ka talaga makakadaan dyan. Ano ba yan? Delikado yan pagka
Ayan yung tulay na mahiwaga. Mahiwagang tulay. Ito yung medyo,
uneven yung size.
oo.
Tagal-tagal. Sige na, diretso. Wala na naman.
Ayan.
Dahan-dahan na. Hindi mo kailangan magbibilis pag ganitong ano, ganitong busy ka traffic.
Tingnan mo naman ang pagkaliko-liko. Parang ano eh.
Parang korteng buhaya nga.
Ayan oh, malaki. It's big. <laughs> Apat na lane. Biglang naging ano oh, dalawa. Abrupt.
Dito nga, lima. Lima yung pre kasi pagdating doon, apat.
Hindi ano, hindi kulang sa vision.
Ba't ganyan? Ba't lumiit? Ba't yan na-maintain?
Oo, tapos biglang tinan mo doon, oh.
Hala! Parang imbudo.
Diba?
<laughs> Imbudo yung ano, imbudo yung tulay.
Dito apat yung precast. Tapos pagdating dito,
Paano yan pagdating doon? Single lane na lang. Pagdating doon, tinipid imbudo.
yan, tapos pagdating dito, limang ano na, anim. Diba? Hindi yung, hindi uneven, hindi ano, even yung ano. Tapos, hindi pa pantay-pantay.
Hindi, ang pagliko niya hindi swabe yung ano mo dito. Oh.
Oops, minor na, minor, minor, minor.
Yun siya. Medyo kontrobersiya na tulay. Ayan.
Minor na, minor na, minor na. Kasi nagdadahan-dahan siya, hindi ibig sabihin hindi siya didiretso. Tapos biglang yung tatlo, apat, anim.
Tapos, ang babaan niya. Oh.
Oops, minor na, minor.
Ayan.
May butas.
Ayan yung dulo. Yan, punta tayo Batangas. Kakaiba tong tulay nito. Ayan. Swabe na tayo.
Diretso.
May bag of beans.
Diyan kami nakakain kami dyan eh, Bag of Beans.
Wow.
Maganda ang loob niyan, puro ilaw.
Malapit na, 3.8 na lang.
Layo pa.
Sige, alas 4. <laughs>
Tayo guys, malapit na tayo sa ating destination. Destination arrived. Your
Oh, yan na.
Ay, ayan na nga.
destination. Anong pangalan?
Ako na nagtingin.
Cafe Roo.
Ha?
Cafe Roo.
Saan?
Ayun.
Ayan, oh. Yan, yung silver na yan.
Yan na siya.
Ah, oo nga. Yan na nga.
Traffic na. Dahan-dahan na.
Dahan-dahan yan, nadudulas na. Okay na.
Huwag ka masyadong dumikit.
Your destination is in the right, in the left.
Ayan, nak, doon na.
Hala, ang cute ng ano nila, lit. Oh, nasayaw-sayaw, lit.
Oo, kaya nga yan ang Instagram.
Ano yun?
Nak, ayun daw yung entrance.
Paano yung turn? Hawak ka na?
Oo. Parang wala.
Cafe Roo.
Ay, ang sikip ng parking.
Ayan.
Hindi ko kaya.
Ako na? Sige, hazard mo na lang. I-ano mo na.
Uy, mamaya na. Hindi, sa gitna tayo ng kalsada.
May ang tanong, may parking ba?
Nagalaw-galaw yung ano nila, oh, ang cute. Ayan na guys, nandito na tayo sa entrance ng Cafe Roo. Ayan, halika. Tres. Ayan na. Tingnan mo na yung cute na yun, oh. Nagalaw-galaw. Halika na eh. CR muna tayo. Yes. Ah, dito maganda oh. Para mag-ano na upuan.
Ito may CR dyan, oh. Oo. Doon sila sa...
Ayan na yung cute na yun.
Nasaan na sila?
Andun pa.
Ah, malapit na sila.
Oo. Halika dali na eh. Ayan oh, ang cute oh. Magalaw-galaw siya.
Malapit na sila.
Ayun sila. Dali, maghanap tayo ng upuan.
Dito ba talaga ang
Ah, mainit. Ayan oh, cute. Ang cute na yun. Ayan guys, oh. Ang ganda oh.
Ay, hindi na mainit.
Overlooking sila. Ayan. Ayun yung Bulkang Taal. Ayan. Ayan. Kalmante naman siya guys. Tapos dun sa baba, merong mga chicken. Ah, may farm dito oh. Ayan. Tapos ito, merong taas pa.
Nakakatuwa kasi nababa-baba, oh. Moving siya, oh. Yung pinakamalapit. Tapos tataas siya ulit. Ang cute.
Di ka mo tanaw sa ubos.
Ah, ganon?
Ganon lang. Parang matulin ka paglakaw.
Unsa man ni diri ah? Lalalim na nay, oh. Ah, konti lang dito. Iba pala dito. Wala.
Asa man puro raman to playground.
Wala nga. Oo nga eh.
Doon tayo doon.
May daanan.
May lamisa.
Ha?
May lamisa.
Oo nga eh. Ayan guys. Nandito kami sa ano to, level 3 na. Wala may makainan dito. Ayan guys. Ito yung ano nila. Yung nababa na akyat. Ayan. Yung huhulog. Cute. Na ito parang ang sarap. Cheese roll.
Ano, yung harap, nakaganon.
Magpakalapit ko tayo ng ilaw, doon ako magpalakay. Ganda, liwanag, no? Tapos Orion.
Nagluto glasan niya, pahurot mo po sila ro. Ano, pagkaon
Ya, ay nanay kasi marami pang pa-doktor. Itay. Ano pong order mo nang?
Ayan guys. Latte. Ayan na guys. Cafe Roo. Pait. Ah, hindi siya ano, Nay. Ganyan lang pala. Ayos ba, Nay?
Ang lalim na mata ko ta.
Ha?
Ang lalim na mata.
Ang ano?
Malawom na mata ko.
Hindi ah. Tingin, Nay.
Nanay, kailan biyakan ng paramin? Kailan ang